Isang masiglang araw sa inyong lahat. Panibagong araw naman para sa ating bagong episode sa Kusina ni Dungganon. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng eggplant fries. Excited na ba kayo? Tara! Una, hugasan at i-cut sa mahabang strips ang ating talong. Budburan ng asin at isantabi sa loob ng fifteen to thirty minutes. Sa isang bowl ay i-mix ang mga itlog. At sa pangatlo, pagsamahin ang breadcrumbs, garlic powder, paminta, at asin. Kumuha ng tissue at ilagay dito ang ating mga talong upang maalis ng mabuti ang natitirang tubig. Pag okay na ay oras na para i-coat ang ating mga talong. I-dip muna ang mga talong sa harina, pagkatapos sa itlog naman, at sa huli ang breadcrumbs mixture. Kapag okay na ang lahat ay oras na upang simulan ang pagluluto ng iyong mga fries na talong. Sa ating kawali ay magpainit ng mantika. Iprito sa katamtamang init hanggang ang kulay ng ating talong fries ay maging golden brown. Pagkatapos, ilagay ang nalutong fries sa isang malinis na plato na may tissue upang maalis ang excess oil sa ating talong fries. Ipagpatuloy ang prosesong ito ng pagprito hanggang sa maubos mo na ang lahat ng iyong talong fries. Para sa dipping sauce naman, ay pwede kayong gumamit ng ketchup o anumang sauce na gusto mo. At ito na po ang ating eggplant fries. Tara, tikman na natin!
Sana po ay nagustuhan nyo ang ating episode sa paggawa ng eggplant fries. Patuloy lang po nating suportahan ang ating N W T F Client Services Department YouTube channel. Hanggang sa muli, paalam!